What's up mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> At ngayon nga, lumabas kami ng aking asawa kasi magbabawas ako ng yaman today, aba naman. Pero bago nga ako magbawas, syempre, magdadagdag muna ako at kita nyo naman ang laki ng tiyan ko, tapos may nag-hi pa sa akin. Sobrang dumadami talagang kapetal sa Robinson, maraming salamat po. Bago nga ako magbawas ng yaman, ay dediretso muna ako dito sa pa-order kong cellphone. At kita nyo naman, feel na feel ko yung dress na bigay ng J-Merles kasi kitang-kita yung tiyan ko dito at alam nyo naman na gustong gusto ko na lumalaki ang tiyan ko. <laughs> Dahil nga medyo gabi na kami pumunta, nabigo ako at sarado na sila. <laughs> Pero sige, bukas na lang ako kukuha ng cellphone at ang gagawin naman natin ngayon ay magbabawas na ako ng yaman. Syempre, dito ulit ako sa Weblife pupunta dahil may twenty-five percent off ako dito. Syempre, focus tayo sa goal. <laughs> Kahit tayo ay mayaman, gusto pa rin natin yung mga discount-discount na ganyan. Dahil nga magbe-birthday na sisi kong tunay, huy! Kahit sabi ko nga sa sarili ko na hindi ko na siya bibilhan ng regalo dahil nga binilhan ko siya ng iPhone fourteen Pro Max, ay hindi ko matiis! <laughs> Dahil syempre, sunod-sunod ang ating blessings at biyaya, isa-share natin yung sa sisi kong tunay. Dahil nga tayo ay naka-withdraw na naman kay Seataoo. May kaunting ipon ka ba diyan at hindi mo alam kung saan mo ilalagay? Bakit hindi mo itry si Seataoo? Sobrang hassle-free online business ni Seataoo, kaya itry nyo na. Basta may cellphone kayo, pwedeng-pwede na kayong kumita kahit nasaan kayong parte ng mundo. <laughs> Basta pag nag-register kayo, wag na wag nyo kakalimutan ang aking referral code. Bali, ang gagawin nyo nga, pag nakapag-login na kayo, pumunta kayo sa account, scroll down and be a seller. Si Seataoo nga isang dropshipping company. Pipili ka na nga lang ng mga ibebenta mo kasi si Seataoo na rin ang bahala para sa mga items na pipiliin mo. Basta pag seller ka na at may mga nilagay ka ng mga item, tapos may bumili na nga sa'yo, basta may kaunti kang puhunan, laban na laban na yan. Meron ka nga na three to seven percent every item. At pagka-seller ka na nga, tapos pumunta ka sa account, may lalabas nga na ganito. Meron kang three percent commission rate, i-open mo lang para malaman mo nga kung paano ka makaka-join dito. Ano pang inaantay natin? Join na para lalo pa tayong yumaman! Pagkatapos nga nun, lalabas na ako para naman mag-withdraw kasi alam niyo naman ang mga birthday girl, mas masarap pag may pera. <laughs> Dahil nga sunod-sunod ang blessings ng mayaman, pipili pa rin ako ng bibigyan ng five thousand pesos. Basta huwag niyo kalimutan i-follow ang ating page, mag-share at mag-react sa ating mga videos kasi random talaga yung pinipili ko. Hindi talaga ako nanghihinayang mag-share sa inyo ang mga solid kong kapetals kasi lahat ng blessings ko ay dahil din sa tulong nyo at syempre sa suporta nyo sa akin. At yan na nga, nakapag-withdraw na ako para iso-surprise ko ang ating sisin tunay. Huy! Panoorin nyo na lang next vlog kung paano natin napasaya ang sisi kong tunay. O siya, hanggang dito na lang. Huwag nyo kalimutan mag-follow, share, and react sa ating mga videos. Syempre, don't forget to download Seataoo. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>